Teng Teng ang matalinong kambing. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon sa bundok sa Pilipinas, may nakatirang isang mausisa at matalinong kambing na nagngangalang Teng Teng. Hindi tulad ng ibang mga kambing, may kakaibang ugali si Teng Teng. Gusto niyang tuklasin ang mga lugar na walang nangahas puntahan. Kilala siya sa buong nayon para sa kanyang matingkad na puting balahibo, kumikiling na kampana at mapaglaro ngunit matalinong mga mata. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang maaraw na umaga, gumala si Teng Teng mula sa kanyang karaniwang pastulan. Sinundan siya ng mga bata sa nayon, humahagikgik at sumisigaw, "Teng Teng, saan ka pupunta?" Ngunit binigyan lamang sila ni Teng Teng ng isang mabilis na sulyap at patuloy na humahakbang sa mabatong landas patungo sa kagubatan. Sa kaibuturan ng kagubatan, natisod ni Teng Teng ang isang bagay na hindi pangkaraniwan, isang kumikinang na gintong lubid na nakatali sa isang sinaunang puno ng balete. Naniniwala ang mga taga-nayon na ang puno ay engkantado at iniwasan ito, ngunit hindi natakot si Teng Teng. Hinatak niya ang lubid gamit ang malalakas niyang ngipin hanggang sa kumalas ito at bumagsak sa lupa. Biglang yumanig ang lupa at lumitaw ang isang maliit na pintuan sa ilalim ng puno. Ang mga bata na kanina pa nakatingin sa malayo ay napabuntong hininga sa pagkamangha. Lumabas sa pintuan ang isang maliit na matandang babae na nakasuot ng makukulay na damit. "Sino ang naglakas loob na buksan ang aking enchanted doorway?" Nakangiting tanong ng babae, kumikinang ang mga mata sa kalokohan. "Si Teng Teng iyon," sigaw ng mga bata sabay turo sa kambing. Humalakhak ang matandang babae. "Well, Teng Teng, ikaw ay mas matapang kaysa sa karamihan. Para sa pagpapalaya ng aking gintong lubid, pagbibigyan kita ng isang kahilingan. Ano ang gusto mo?" Malakas na dumugo si Teng Teng at nagtawanan ang mga bata.
Malamang gusto niya ng mas maraming pagkain, biro ng isa sa kanila. Ngunit umiling si Teng Teng na parang hindi sumasang-ayon. Isang matalinong bata na nagngangalang Lila ang humakbang pasulong. Sa tingin ko ay gustong tumulong ni Teng Teng sa aming nayon. Nahihirapan kaming maghanap ng tubig dahil natuyo na ang ilog. Tumango ang matandang babae. Ah, isang mabait na hiling para sa kanyang mga tao. Napakabuti. Pumalakpak siya at biglang lumiwanag ang daanan ng kagubatan. Bumulwak ang isang nakatagong bukal na may malinaw na kristal na tubig na umaagos pababa patungo sa nayon. Ang mga bata ay nagsaya at sumayaw sa paligid ni Teng Teng na tuwang-tuwa. Mula sa araw na iyon, si Teng Teng ay pinarangalan bilang bayani ng nayon. Pinalitan nila ang pangalan ng tagsibol na Teng Teng's Spring at bawat taon nagdiwang sila ng isang pagdiriwang bilang karangalan sa kanya na may maraming pagkain, musika at siyempre mga pagkain para kay Teng Teng. Kaya naman si Teng Teng ang matalinong kambing ay namuhay ng masayang buhay, napapaligiran ng pagmamahal at paghanga mula sa kanyang nayon na nagpapatunay na kahit na ang pinakamaliit at pinakamababang nilalang ay maaaring gumawa ng